Yes, eto naman, napareact ngayon ang netizens sa umano'y gimmick daw ng ina ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo dahil sa pagla-live selling nito. Ang ilan kasi sa netizens ay di umano kakagatin ang gimmick ni Mother Dear. Pero say naman ng ilan, sana raw ay magkaayos na ang pamilya Yulo dahil tila nagiging national issue pa rin ito. Kaloka. Ayan. So, nakikita ko kasi sa mga live selling nila is para ang kino-comment ng mga netizen is, bakit hinahayaan mo ang nanay mo na magganyan pa?
Kaloka!
Eh, ang dami-dami mo ng pera. Sabing ganon.
So hindi kasi naman natin alam kung binigyan ba ni Carlo ng pera ang nanay niya, binigyan ba niyang pera ang pamilya niya.
Oo. Oo.
So kung binigyan siguro, hindi magaganyan yung nanay niya.
Oo.
Oh.
Pero,
Oh.
Oo.
eto mga friendship ha,
Ano?
Ay, nakakagulat ka naman.
malaking, malaking tulong na kilala si Mami Angelica at nanay siya ni Carlos Yulo kasi ang laki ng
Oo.
Maraming bibili.
kinikita, maraming bumibili.
At nakikijoin.
Yung una longganisa, di ba?
Oo. Tapos yung t-shirt. Tapos nakikijoin pa yung mga anak niya, di ba?
Ah, ang gwapo nung kapatid niya, yung
Kamukhang
Oo.
lalaki ha.
kamukha yung ni Carlos yung isa, yung bata.
Oh,
Siyempre, kapatid niya eh.
Hindi kamukha, minsan may ano, magkapatid na hindi magkamukha, no?
kapatid din. Yung, <laughs> sasabihin niya, pero ito, hawig niya to yung lalaki, di ba?
Di ba? O parang kambal.
Oo.
Pero parang, gwapo naman si Carlos, pero parang mas gwapo to, tong lalaki.
Teka, eto pa.
Oh.
Bukod doon sa pagla-live selling, may isa pang ini-issue kasi may isang video din o vlog kung saan pinapakita yung bahay nung nanay ni ano, na bahay
Mm.
Carlos, ni Kaloy.
nila. Oo.
Okay.
Na parang isang maliit na parang, nako, sabing ganun. Ako, hindi ko kailangan, sabi ng isang netizen, hindi ko kailangang manalo sa ano, sa Olympics.
Mm.
Ay gagawan ko ng paraan para yung maging maayos naman ang bahay ng nanay ko.
Pero hindi naman natin alam na si Carlos, eh, gagawa siya ng paraan para tulungan.
Sabing ganon. Oh.
Malay mo, nasa isip na niya na ipagawa ng bahay ang pamilya niya, di ba?
Or,
Hindi natin alam ang mga ganyan.
Pero kasi ang mga netizen kasi more on ano sila visual, kung anong nakikita nila.
Oh. Oh.
Parang nakita nila maliit lang yung bahay, kung kayang-kaya naman daw bigyan ni Kaloy, sabi.
At saka wala akong nakikita masama kung nagle-live selling ang kanyang madear, sa totoo lang.
Oo, oo. Oo.
eh, Diyos ko, kahit naman mga sikat na artista,
Hmm. Oo.
Yes!
lalayo ka pa ba?
True.
Mariel Rodriguez ka, nagla-live selling ng mga bags, di ba?
Oo. Oo.
Kasi malaking tulong din naman yan sa income nila.
Sherilyn Reyes, di ba? Si Sherilyn Reyes.
O, sharing, kahit si ano, yung anak ni ano, si Ryan, si Ryle.
Oo, sila ano, si Danny
Marami, marami.
Marami.
Barreto. Danny
Hmm.
Oh, wala namang masama sa pagla-live selling, at least kumikita ka.
Barreto. Oo.
At malaking tulong na kilala yung nagbebenta, di ba?
Mm.
Yes, oo.
So, yun nga lang, syempre mga netizen talaga laging may comment.
Hindi, in a way, eto na lang. Doon nakatulong talaga si Carlos dahil sa pagiging nanay niya o nanay siya ni Carlos, mas maraming bibili
Oo. Na mm.
Oo.
ngayon sa kanya.
Ayun,
Gaya nga na sinabi ko kanina, di ba?
Oo. Oo, oo.
Totoo naman yon, malaking tulong.
ipagpasalamat na lang na Malaki ang naitutulong sa pamilya ni Carlos yung gano'n, di ba?
<laughs>
Yung pag-live selling.
Wag ka daw, sabi daw, oh.
Oh, ano yun?
<laughs>
Huwag ka daw
Wag daw gaganon.
Pinatatahimik.
maingay, sabi
Oo.
Oo, wag daw ako maingay.
mo sa sarili mo. Diba? Pero ang basta, ang mahalaga, kumikita ang
Correct.
Yes!
nanay ni Carlos para din naman yun sa kanilang pamilya, di ba?
Correct!
Yes.
Gastusin nila for everyday need, sabi nga.
Yes!